Ito ni nanay guys, start na ng skim coat. Ayan ang skim coat guys. Dito ito sa first floor. Ayan o. Oh, ayan. Napakakuting trabaho ito. Ayan dito. Lagyan na. Ayan oh. Tsaka dito sa sala guys. Tapos na ang ano,
Kisame.
kisame. Ayan. Dito to sa ano, oh, first coating pa lang to guys dito sa first floor.
First coating.
Ayan. Tapos na dito ng first coating guys. Ayan oh. Ayan, makalat pa yung bahay namin. Ayan. Tapos nang napinturahan ng puti to guys. Pero ano lang to guys.
Tapos na mo yung first coating ng ano, wall.
First coating ng wall.
Oh.
Ayan. First coating ng wall. Ayan guys oh. Pasensya na kayo. Akalat pa.
First coating ng wall.
Ayan.
Naka ano yan, flat latex kamo, flat latex, Boysen. Light beige.
Ng pintura light beige.
Light beige. Light beige, light beige.
Ayan naman.
Ano yan? Gloss latex, gloss.
Gloss latex daw to guys.
White Boysen, pero tinimplahan ko kamo.
Tinimplahan daw to ni boss guys.
Gloss na to, gloss.
Gloss ang kulay. Yan. Parang sa school. <laughs> Yan guys oh. Sasapawan pa yan boss.
Isa pa, dalawa. Isa pa, isa pa. Dalawang coating to.
Sasapawan pa pala yan guys. Ayan oh. Dito to sa baba.
Yan, hindi ko na to.
Kulay lang guys. Ayan.
Gloss latex.
Gloss latex.
White Boysen, white Boysen.
Ayan. Tinimplahan nyo ni boss.
Ito panimpla niya kamo. Oh. Ito panimpla niya.
Ayan daw yung panimpla. Ayan.
Yan, tapos gloss latex, gloss.
Ito yung panimpla niya guys. Gloss latex guys. Ayan. Guys. Unang ano pa lang yan guys. Sasapawan pa yan.
First coating.
Oh, first coating. Ayan.
Liwanag ano.
Ang liwanag.
Parang sa school. <laughs>
Oo. Ayun.
Ano naman ito eh, ito lang.
Ayan guys, oh. Napinturahan na siya guys ng isang pahid.
Isang coating.
Isang coating.
Gloss latex.
Ayan dito.
O, ngayon guys ay second, ano, final.
Second coating. Final. Yan.
Final na yan guys. Oh, diba? Gumanda ang kulay. Kailangan pala niyan may sapaw. Ayan. Yan, maliwalas na. Ayan guys. Oh. Yan, saw-saw. <laughs> Yan, ganyan pala yan guys. Ayun, oh. Yan yung final.
Final touch.
Yan, oh. Kailangan palang mauna ang puti. Yan. Dito sa first floor. Ayan guys. Oh. Ba maganda guys, oh. Ayan. Ito sa hagdan.
Marami ka bang ma-vlog din yan?
Ha?
Marami pa. Video pa ako.
Oo nga. Oh. And update ko na lang mamaya guys. Ayan, ito yung hagdan. Ayan. Nalagyan ng skim coat.
Quinto.
Ayan, nalagyan na guys.
Quinto.
Yung sa taas. Boss, di ba may ilalagay dito sa taas?
Meron.
Guys, lalagyan pa to ng epoxy. Ayan, oh. Ayan. Tapos na ang skim coat dito. Guys, tapos na kulay dito banda guys. Ayan. Parang cream ang kulay niyan guys. Ayan, oh.
Light cream.
Light cream. Tapos na dito banda. Ayan.
Tapos yung kisame, okay na
Ayan guys, oh.
Kahoy din.
Kalahati pa lang yan guys. Tapos yung kisame guys, ayan. Style kahoy na siya guys. Ayan, ayan. Yung sa gitna guys, dyan yung ilaw. Tinanggal muna.
Baka tamaan ko.
Ayan oh. Ayan.
Yung mo kay Jason.
Tapos si boss nagpipintura na sa gitna ng ceiling.
Yung mo kay Jason.
Ayan. Panda sa may kusina guys, oh. Tapos na ang first coating ng pintura. Ayan. Ayan sa taas guys, oh. Tapos na din eh. Ayan ang ating kisame. Ayan, oh. Konting kimbot na lang yan guys. Ayan, dito sa kusina. Tapos dito sa kwarto. Ayan. Pintura muna ng puti. Yan ang ating update dito sa first floor. Ang kwarto ni nanay. Ang liwanag na. Yan, white pa lang yan guys. Tapos sasapawan siya ng parang cream. Ayan. Ang mabilis. Ayan sa kisame. White. Ayan oh. Parang gatas. Yan, konting kimbot na lang guys.
Yung mantika ang lalagay, cream.
Ayan. Oh, cream. Hintayin natin yung ilalagay na cream dito.
Light cream.
Light cream. Ayan. Ayan oh. Oh. Parang naglalaro lang sila. Saw-saw. Yan guys. Oh, malinis. Tingnan guys.
Nag-retouch si Adong. Yan, ganyan pala yan. Parang make-up. Retouch na, retouch na. Ayan guys. Oh, after 5 days guys, tapos na dito sa sala guys. Ayan, tapos na ang pintura. Ayan oh. Ayan. Tapos na dito sa sala. Ayan, hindi lang natin pakita yung sa baba guys kasi guys, oh, Mocha light.
Parang kape.
Parang kape. Yan, bawal dito nangangatog. Yan guys, kailangan dahan-dahan.
Kapag nagkamali ka,
Kailangan huwag kang magkamali dyan. Ayan guys, oh. May design sa baba. Yung sa kwarto.
ang tawag dito, baseboard.
Baseboard. Magaling si kuya sa mga ganyan. Ayan na.
Kasi ano siya eh. Kumbaga parang pang-anti ano rin to, pang para hindi masyadong plain lang yung baba.
Oh.
Kumbaga nahakot niya yung pagka dark nung sa baba.
Oh, yan ang
Kasi madumihan kasi itong part na to eh, itong baba.
sa baba. Ayan ang tutorial ni boss. Ayan oh. Ayan. Lahat dito sa baba guys, lalagyan yan. Pati doon. Oh, diba guys? Matrabaho. Para ka lang ding naglalaro. Banda guys. Oh. Ayan.
Ayan o. Oh. Guys, oh, guys. Hello guys.
Oh, diba maganda ang kulay?
Ito, hello guys.
Ayan.
Yung kalamansi na.
<laughs> Ayan guys, oh.
Kaya tignan nyo na. Ha?
Pintura dito sa kwarto ni nanay.
Lalo ko yung ano, at ako na yung kulay.
Oh, diba guys? Ayan, ang ganda na guys, oh. Ayan, dito to sa baba sa kwarto guys. Pintura. Oh. Parang creamy white.
Pintor. Oo. Yung sabihin na, pintor na, pintor ako.
<laughs> Sa sunod nito guys, mga bukas, doon naman sa labas. Ayan. Ang ganda.
Ganda na, no?
Malinis na tingnan. Ang mansyon.
Ang mansyon ni Lily Monteverde.
<laughs> Ang mansyon ni nanay. Tapos nang nalagyan ng dashboard dito sa baba. Yan. Yan. Doon na banda guys. Tapos na ang pintura dito sa kwarto sa baba. Sa first floor guys. Ayan po. Oh. Yan. Terno lang siya dito sa sala. Yan po yung sa sala guys. Tapos na. Yan. Pati dito papunta sa kusina guys. Tapos nang napinturahan. Ayan po. Ayan. Dito guys, tapos na. Ayan, tapos na dito sa sala. Ayan yung ating pintura ng ating ceiling. Yan. Yan po. So, ayan guys, ito lang muna ang ating update. Tapos nang napinturahan sa first floor. Yan, so thank you for watching guys. God bless you all.